Hapon po. Eto, ano pong pangalan mo, tatay?
Jerry Briganda,
Jerry? Tag Briganda, taga saan po kayo, tatay?
Katapatan na sila.
Ah, okay lang pong binablog ko kayo?
Ate,
Magandang hapon. Nadaanan ko po kasi si tatay. Yung kanya pong niluluto ay ay nagluluto dito sa tabing kalsada. Saan mo nakuha tayo niluluto mo, tay?
binili ko sa kalakal ko, kinikita ko.
Opo. Maayos pa ba yung binili mo na yan, tay? Kawawa naman po si tatay, oh. Tignan niyo po si tatay. Ito po siya sa tabing kalsada, eh. Magbabayad po sana kami doon, may bahay doon sa kabila. Pero dito ni tatay piniling umistop. Nangangalakal po siya kasi meron pong mga kahoy. Tay, nadaanan ka namin. Hindi na kami dumiretso para, ano, binili na lang kita ng makakain mo tayo ng immediate, tay. Pasensya na po, yan ang aking nakayanan, tay. Para kung saan man po kayo abutin, kung sakali meron po kayong makakain, tay. May kanin ka, tay.
Magsaing ka.
Mag, uh, kahit magtinapay ka na muna para maibsan yung gutom nyo. Anong oras na po?
Hindi,
Ano po yan? Pananghalian na, pananghalian na po ba yan, tay?
hapunan na yan.
May mga anak kayo, tay?
Wala, binata ako.
Mag-isa lang kayo sa buhay?
May magulang ako.
Ah, yun ang kasama nyo. Sino tumutulong sa inyo, tay?
Magulang ko, paminsan mangalakal ako, yung tumutulong sa akin.
Ah, tin- Opo, ayan po si tatay. Yan po yung kanyang mga dala-dala. Ta- oh, kawawa naman si tatay. O yung naka, ano siya ng mga pagkain tira. Yung medyo may mga nakakaluwag-luwag po dyan kung mayroon po kayong nadadaan ng ganito. Sana po, kahit bilihin nyo po ng isang kilong bigas, huwag na lang pong perang iabot ninyo, makakain po. Katulad niyan, inabot na po si tatay. Ang baho po kasi nung niluluto ni tatay. Tay, ninugasan mo po ba yung maigi? Inugasan niyo po ba yung maigi? Kasi medyo may amoy na tayo ang binigay sa inyong binili niyo. Oh, nakakaawa po. Oh. Mm, yan po si tatay nagsasai. Nagluluto. Tay, wala nang apoy. Medyo may apoy, amoy na po yung kanyang niluluto. Tay, hindi ba masisira ang tiyan mo dyan? Hindi ba masisira ang tiyan mo dyan? Ano pong pinanghalo niyo dyan sa niluluto niyo?
Ha?
Ano pinanghalo niyo sa niluluto niyo?
Yung Ricardo, paminta,
Bakit, bakit maamoy na tayo ang binigay sa inyo?
nandyan lang ko sa sako, nagbilang bigas.
Hindi, bakit may amoy na po yan?
Eh, natural lang yan, karne yan.
Opo, pero tay, ang baho na po. Kahit luto na siya, oh. Baka magkasakit kayo niyan, tay, mas sumakit ang tiyan niyo.
Hindi naman, sanay naman ko sa ganyang ulam.
Hmm, tay, nilalangaw kahit niluluto niyo.
Kamirs ako.
Ang kawawa naman po si tatay, oh. Ang niluluto niya mga buto-buto, may ulo ng manok. Tay, parang hindi naman nalinisang maigi. Tay, baka magkasakit ka.
Hindi naman.
Si...
Sanay ako sa trabaho niyan.
Buto ng manok, buto ng... Ewan ko kung buto ng baboy ito o baka. Ba... Maamoy na po, eh. Nakakaawa naman tong si tatay. Hindi... Kaya umik, bumili muna ako, nakakita kong tindahang malapit. Baka makaalis kasi eh. Kaya inabutan natin ng mailuluto si tatay. Tay, kung hindi nyo kayang kainin, kainin nyo na. Yan na lang tay ang lutuin nyo, tay, ha?
Ah,
At saka may tinapay, pwede nyo nang kainin. May kape din dyan, tay.
Opo. Naku, kung sino man po yung mga malalapit sana na nakakadaan dito na nakakaluwag-luwag. Baka naman po, taghirap po ngayon, kapain po natin sa mga puso natin. Kung tayo kaya, kaya natin kumain ng maayos, ganin doon po yung ating kapwa. Pasensya na po, hindi ko, para hindi ko matiis si tatay na. Ang baho po nung niluluto niya. Kung ako lang po nakakaluwag-luwag, sorry tay ha. Tay ha, pag hindi nyo kaya, huwag nyo nang kainin. Pasensya na tay kapag ka nakaraos-raos dito lang, dito lang din naman po ba kay tay?
Opo.
Hindi, daan-daan kami tay. Tay, pag hindi kayo, huwag nyo nang kainin tay ha.
Opo.
Tay, baka gusto niyo pong manawagan ng tulong. Dito ko rin po kayo parating dadaanan tay kung sakali tay ha.
Ah,
At basta tay, pala, parati ako nadaan dito. Minsan nagdadala na po ako ng, uh, minsan kasi madalang akong makakita ng katulad sa inyo. Ayan po si tatay. Sana po sa mga nakakalubag-luwag. Hindi po kayo nagtrabaho ng ibang trabaho tay?
wala. Wala. Tapos ako pag-aral.
Ah, di po kayo nakatapos sa pag-aaral.
Wala military, pension ako.
Opo.
Yan ang kailangan ko.
Opo. Pero saludo naman ako sa inyo tay, kahit nasa mahirap ang buhay, marangal ang inyong ginagawa sa buhay.
Masipag naman ako.
Lumalaban ng patas. Yun lang talagang... Tay ha, pag hindi nyo kayang sikmurahin, tay, huwag nyo na pong kainin tay.
Opo, opo.
Yan na lang dinala ko sa inyo tay ha. Kahit paano. Malay mo, si Lord tay, parati lang mag-pray ha. Si Lord po ay hindi man sumasagot sa mga dasal natin agad-agad. Isang araw po makikita nyo meron po yung tugon sa inyong pangangailangan tay ha. Kapit lang po, meron po diyang mga puso na uh, nakakaunawa sa mga makakapanood po nito tay. Alam ko na may taga rito, marami po akong subscriber na taga rito kahit paano tay. Isa sa mga yan, yun po, kung may extra po tayo, magbalot po tayo. Pag may nadaanan tayong ganito, o napakalaking bagay po niyan kay tatay. Maabutan po natin siya ng pangraos niya po sa buong maghapon, isa dalawang araw bago siya makapangalakal ng maayos. Tay, paano po? Iwanan po namin kayo muna.
Opo.
Tay ha, pupunta kami ng sa Centro Mall.
Salamat po.
Tay ha, baka sakitan po kayo ng tiyan.
Opo.
Mag-ingat po kayo, tay ha. Mainit yung kakainan niyo.
Ako na bahala nito.
O, sige tatay ha. Pasensya na tay. Hindi ko natiis hindi maiyak. Tay, huwag kayo dito sa mainit. Kumain tayo doon sa kabila. Tumawid kayo.
Ah,
Bye-bye po, tatay. Paalam na, baka may gusto kayong uh, batiin tatay na kamag-anak nyo. Makatulong sa inyo din na malapitan. Wala naman kayo tay kamag-anak. Taga dito po ba kayo sa Cabuyao?
opo.
Wawa naman si tatay. Tay, paano po ha? Pasensya na tay ha.
Sige, salamat.
Yung, yung atin pong kung sakali channel, pag nag-start na po ako tay ng maganda-gandang kita. Alam ko dito-dito lang po kayo dahil taga-katapatan. Hanapin ko kay tay ha. Ano po ulit pangalan ni tatay?
Ay, Brigada.
Ano pong first name?
Jiri.
Jerry Briganda. Opo, Tatay Jerry ha. Sige po, bye-bye guys. Ayan po si tatay. Ayan po yung aming e-bike. Kasama ko po. Ito po sila sa kabaan ng kalsada ng... Anong kalsada to, tay?
National Road.
National Road.
Papuntang San Isidro.
Ayun yung papuntang San Isidro po.
Southville.
Opo. Tatay, Centennial Road na po.
Centennial pa to.
Sige tatay ha.
Sige.
Opo tay. Basta inom ka ng maraming tubig tay ha.
Opo.
Opo. Kakaawa naman. Sige po, tawid na ako. Ito po yung aming e-bike. Ito kasama ko. Magbabayad po sana kami ng bahay. Eh, nadaanan ko po si tatay. Dinaanan ko po na. Ayan po yung aking mga kasama. Ito po yung ating Wonder e-bike. Maraming salamat guys sa mga makakadaan po sana ulit. Panawagan ko. Abutan po natin si tatay guys. fifty, sandaan twenty. Malaking bagay po yun. Kasi maamoy na po yung niluluto ni tatay. Oh, naawa ako. Chi, bulok-bulok na. Sorry. Sige po. Maraming salamat.